Jalen Brunson gumawa ng nakakabaliw na clutch moments para maipanalo ang laro nila kanina. Sa kabilang banda, napakainit na ng laban ng Denver at Clippers dahil tabla na sila sa series sa first round. Isang game-winning three-pointer ang binitawan ni Jalen Brunson sa laban nila kanina. Dahil dito ay pasok na sila sa semifinals at ang makakalaban nila ay ang second seed sa Eastern Conference na Boston Celtics. Number two and number three sa Eastern Conference, kaya naman makakakita tayo ng magandang laban sa second round. Pinangunahan nila Jalen Brunson ng laro kanina na nagdala ng forty point seven assists, twenty-five point four rebounds ni Mikal Bridges, O G Anunoby na may twenty-two points, five rebounds at ten points, fifteen rebounds ni Karl Anthony Towns. Sa panig naman ng Pistons, si Cade Cunningham pa rin ang gumagawa dito na may twenty-three points, eight assists at seven rebounds. Ngunit hindi nga ito napagtala ng puntos mula sa three-point line. Game-winning din sana ang atake niya sa last twenty-five seconds ng laban. Ngunit maganda nga ang depensa na ginawa sa kanya ng New York Knicks. Matapos niya nga mamintes ang tira na ito ay napunta sa Knicks ang ball possession. At sa huling apat na segundo ng laban ay doon na nga binitawan ni Jalen Brunson ang napakabigat na three-point shot. Nagkaroon pa naman ng pagkakataon ng Pistons, ngunit matapos ngang pasahan ni Cunningham sa wing side si Malik Beasley ay nabitawan niya ang bola. Sayang lang dahil kung naitira niya nga ito ay baka magtabla pa ang laban. Ngayon ay makakaharap ng New York Knicks ang Boston Celtics sa semifinals. Mabigat kalaban ng Celtics dahil nag-champion ang team na ito last season. Kaya naman dapat mag-ingat ang Knicks dahil last season pa consistent ang Celtics sa postseason. Na four one nila ang Miami Heat at Cavaliers na pangwalo at pang-apat sa East. Na-sweep ang Pacers na pang-anim at dinurog lang ang Dallas na may Luka Doncic at Kyrie Irving sa finals. Ngunit hindi rin dapat makampante ang Celtics. Mainit-init pa kasi si Jalen Brunson dahil sa laban nila kontra Pistons. Walang duda na kaya niya rin gawin ito kapag naglaban sila ng Boston. Pero ang prediction ko sa serye na ito ay four three para sa Boston. Wala namang duda na kaya ng Boston na pabagsakin ang Knicks, ngunit paniguradong magandang laban ang masasaksihan natin dito. Grabe na ang bakbakan ng Denver Nuggets at L A Clippers at talagang ayaw patibag ng dalawang team na ito. Sa laban nila kanina ay anim lang ang naging lamang ng Clippers upang itabla sa three three ang serye na ito. Tatlong players nga ng Clippers ang nagtala ng twenty plus points para ipanalo ang laban kanina. twenty-eight points ni James Harden, twenty-seven points ni Kawhi Leonard at twenty-four points ni Norman Powell. Naka eleven tuturan pa ang Denver Nuggets under three minutes ng laro sa fourth quarter para maibaba nila ang lamang sa anim. Ngunit one minute forty-seven seconds ay bumitaw ng napakabigat na three-point shot si Norman Powell. Dahilan kung bakit lumobo na naman ang kalamangan ng Clippers ng nine points. Naibaba pa naman ng Denver sa lima ang lamang, ngunit kinapos na nga sila. Pinangunahan nila Nikola Jokic na may twenty-five points eight assists, twenty-one points eight assists eight rebounds ni Jamal Murray at nineteen points five rebounds ni A Aaron Gordon. Sayang nga lang dahil kung naipanalo nila ang laro na ito ay papasok na sila sa second round. Sa kabilang banda, nasurvive pa ng Clippers ang laro na ito dahil tumaas pa ang chance nila na makapasok sa second round. Malaman na lang natin sa susunod nilang laro sa May four kung sino ang makakalaban ng isa pang dilubyo na team din sa West na Oklahoma City Thunder. Matagal-tagal lang nakapagpahinga ang O K C matapos nilang masweep ang Memphis Grizzlies. Dikit lang din ang last game nila sa Memphis na pinangunahan ni S G A na may thirty-eight point six assists, twenty-three point five assists ni Jalen Williams. one seventeen to one fifteen ang naging final score nito at natalo ang Memphis. Good effort pa rin para kay Scottie Pippen Junior na may thirty points, eleven rebounds, twenty-three points, nine rebounds ni Santi Aldama at twenty-three points, five rebounds ni Desmond Bane. Hindi nga nakapaglaro ang superstar nila na si Ja Morant dahil na rin sa naging injury niya noong Game three. Abangan na lang natin ang mangyayari sa May four at tignan natin kung sino ang makakalaban ng O K C sa second round. Hindi madaling kalaban ng O K C sa postseason pero alam kong hindi rin papatibag ang dalawang team na nagbubugbugan na Denver Nuggets at L A Clippers sa team na ito. Ang prediction ko nga sa May four ay mananalo ang L A Clippers at makakalaban ng O K C sa conference semifinals. Kung may prediction din kayo ay pwede nyong sabihin sa comment section at titignan natin kung tama ang hula mo.